Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. At ayun na nga mga mare, nagliligpit na nga ako ng aking mga paninda.
Nag sobrang
Sobrang tumal nga kasi ngayon, kaya naman nilipat ko na nga itong mga ito.
to
Na-stress na rin kasi ako sa kalat, lagi na lang makalat. Ang sakit sa mata, parang siya. At kahit sobrang bigat nga ng mga binuhat ko ay talaga namang natapos ko ito.
minsan
Minsan, masarap talaga maglinis pag galit ka sa tao.
dahil lahat
Dahil sa bigat na nararamdaman mo, lahat mabubuhat mo. At ayan na nga, lahat na nga ng agyo nakita ko nung nilinis ko ito. Simula kasi na nilagay ko ang mga stocks ko ditong paninda, talaga naman pati gagamba gumawa ng pamilya.
ito ay
At ayan na nga ang bata at hirap na hirap ako.
at
Basta nanonood siya, okay siya. Natapos ko na nga ito, kaya naman dito naman tayo sa may bandang TV. Nakita niyo naman kung gaano karaming nakapatong dyan. Basta may nakitang isang nakapatong, lahat na ipapatong.
ganyan
Ganyan kasi talaga kapag may negosyo. Pati paglinis ng bahay, hindi mo maasikaso. Kaya naman nakaisip ako ng bagong plano.
at minsan
At yun ay ang magsarado. Minsan kasi talaga, hindi mo maisip kung bakit ganito ang mga tao.
tapos
Porkit may negosyo at kumikita ka ay marami ka ng pera. Hindi nyo ba naisip kung paano kitain ito?
hindi
Kung paano namin pinaghihirapan ito?
at to
Kung pinupulot lang talaga ang pera, talaga namang bibigyan ko kayo kada may napupulot ako.
kung kaya
Kayo ang dahilan kung bakit ako nagsarado. Okay na rin naman kasi ako at napatapos ko na ang bahay ko. Pangkain lang ay sapat na.
pambayad
Pambayad, ilaw, tubig, okay na. At ayan na nga, natapos na ako maglinis dito.
nakita
Kita ko na naman kung magkano ko binayaran nito.
dumating
Dumating na nga yung laging kaaway ko. Ibababa na nga kasi namin uli yung sopa na inangat ko.
inayos
Ayos na naman niya nga yung mga tuwalya na dinisplay niya.
dyan daw siya
Siya nakilala kaya naman naayusin niya.
inuna
Inuna na nga niyang mga hinagis ang mga foam ng aming sopa.
sige
Sige, tulungan mo lang ako. Mamaya may premyo ka. Dahil lagi ka nalang galit kapag inuutusan ka. Kapag hindi napangakuan, hindi kikilos. Kanino ka ba nagmana at ganyan ka? Ayan na nga't natapos na ang nagpapabigat sa aming sopa. Ganyan kasi ang napili kong bilhin na sopa. Para naman nabibilad siya kapag maangis na siya.
Pa
Ayan na nga't nagtulong na kaming ibaba ang sopa. Nung una, naka-hyperlapse pa ako.
na
Ay may sumilip na kuhol. Para naman talagang kitang-kita ang pagod ko.
kaya
Kaya pala masakit ang katawan ko ngayon. Natapos na nga naming ibaba, kaya naman ito na ibabacuum ko na.
higupin
Higupin natin ang mga alikabok na naipon para naman mabawasan ang amoy sinangag ng sopa ko. Kitang-kita naman kung gaano ko kapawis dyan.
minsan
Minsan, masarap rin talaga maglinis ng ikaw lang. Ang hirap mag-utos, nakakainis, kala mo hindi amoy kalawang.
ang nagpapatulong
Nagpapatulong na nga ako dyan at inaayos na nga namin ito para naman bumalik na sa dati ang itsura nito.
to inu
Inutusan ko nga na ibaba nga yung halaman kong pangmalakasan. Ang hirap pa rin mag-utos, hindi pa rin sumusunod. Pero pag sinabi mo sumunod sa kwarto, andyan na siya.
pero at
Ayan na nga, nadala na nga yung halaman kong peke. Parang kaibigan mo, peke.
parang
Ayan na nga, for the finishing na nga lang ako and touch. Ayan na.
ha
O diba, natapos na nga tayo maglinis. Mukha na ulit siyang sala, pero hindi pa rin tumatanggap ng bisita.
nis pero
Kung nakarating ka na nga sa dulo, ay ipalo mo naman ako, mare.
kung
I-share at i-like mo na rin itong aking video para naman ganahan pa ako gumawa ng maraming video.
para thank you for watching!